Totoo bang nakakalason pa rin ang lason kahit expired na? Parang joke ito ah, pero tingnan natin. Ah, Seryosohin natin. Tara, let's prove it. Bago maniwala sa mga claim-claim na 'yan, patunayan nayan sa. Let's prove it curious ka din ba kung effective pa rin ang lason kapag ito ay expired na? Tara, let's prove it! Ayon kay Aliza Montero, isang registered pharmacist, ang lason ay kagaya lang din ng gamot na may expiration date. Nababawasan ang bisa ng lason pero still, nakakalason pa rin kahit expired na. Depende pa rin daw ang paggamit nito sa kung okay pa ang amoy, itsura o texture kumpara sa mga lason na bagong gawa pa lamang. Ayon sa mga eksperto, ang lason itself ay merong hazardous chemical kung ma-expire siya mababawasan lang ang bisa nito pero delikado at nakakamatay pa rin kaya kung plano mong lasunin ng mga daga ipis langaw mas epektibo kung hindi pa expired ang lason pero siguradong tepok ang mga peste